Dapat meron kang income department. So as a business owners, dapat ang isipin natin lagi is money. Hindi po masama yan ha, hindi pagiging greedy. So when you say money, ang ibig lang po nilang sabihin is income. Para ma-maximize lahat na meron tayo sa business natin, mag-assign ka ng income department. Ano ba yung role ng income department? Nanood po ako ng Trillion Game. So, panoorin nyo yan sa Netflix. There are two words na laging binabanggit. These are numbers and money. Ilang beses kong narinig yan. Ano bang ibig sabihin ng numbers? Pag tinignan natin, in-apply natin sa business natin, ang desire natin lagi is to increase our numbers. Increase ng number of leads, number of views, number of comments, number of engagement. So, lahat ng yan sa marketing. Pero gusto ko mag-focus tayo dito sa second. That is money. Ang ibig sabihin po niyan, income. So as a business owners, dapat ang isipin natin lagi is money. Hindi po masama yan ha, hindi pagiging greedy. So when you say money, ang ibig lang po nilang sabihin is income. Para ma-maximize lahat na meron tayo sa business natin, mag-assign ka ng income department. So dapat meron tayong income department. Ano ba yung role ng income department? Dalawa po. First, to increase the income of your current source. So for example, meron ka ng source of income ngayon sa business mo. May coffee shop ka. So may income ka na from your coffee. So iisip ka pa ngayon ng paraan kung paano pa mas mag-increase ang income mo sa coffee. Or kung ikaw naman ay may YouTube channel din, so iisip ka ng paraan kung paano ba mas lumakas pa ang ating views para mas madagdagan ang payment sa atin. So yung current source mo, iniisipan mo paano dumami ang income. So second role po ng iyong income department is to start new source of income. Alam mo, pag may negosyo ka ngayon, it's impossible na wala ka pang maisip na ibang source. Laging meron, kaya lang di natin napag-iisipan. Di ba minsan naisip mo rin naman na magdagdag ng revenue stream from your current business, pero hindi natin napag-iisipan? So what is the tendency? We stop. Pero ngayon, dahil meron kang income department, meron nang mag-iisip for you. Meron ng tao o department na alam mo, iniisip lang nila paano mag-increase ng income sa business mo. Anong advantage pag meron kang income department? First, you will avoid stagnant income. O yung nag-stuck ka na lang sa, let's say for example, 10,000 income a week, 50,000 income a week. Okay naman yan, mga income yun na yan. Pero meron kasing potential ang business mo, di ba? Minsan na-stack up kasi tayo sa ganong sales eh. So dapat hindi po ganun ang mangyari. Pag meron kang income department, meron nagbabantay. And second, na ma-maximize lahat ng opportunities sa business natin. Pag meron kang income department, isipin niya lagi bawat aspeto ng negosyo mo. So paano ba ako magkakaroon ng income dito? For example, meron kang coffee shop. Kumikita ka online sa mga order. Kumikita ka sa merch and referral. Marami ka pong kinikita na sa coffee shop mo. Pero may mga hindi pa rin tayo natatap na opportunity Yun ang trabaho ng income department natin. So, how does it work? Example, meron ka ng existing na business. Assign a team, 2 or 3 persons. Eh, Doc, mag-hire pa ako ng iba. No need to hire another person. Pumili ka dyan sa iyong current team. Kung may sales team ka, kung meron kang mga empleyado, let's say meron kang 10 to 20 employees, pumili ka dyan na alam mong may entrepreneur mindset kagaya mo. Pumili ka ng dalawa o tatlo. Pwede mong bawasan yung load nila, idagdag mo to. Or kunin mo talaga sila. Ang trabaho lang nila is to think of means or a way to increase the revenue or the income of your current business. Period. Yun lang ang tatrabahuin niya. Yun ang minsan nakakalimutan natin eh. Kasi lahat tayo busy on doing the routine, the daily task, pero walang nag-iisip para sa negosyo mo. Nagiging ano na lang tayo, reactive eh. Reactive na lang. Kung ano na lang meron, yun na lang tayo. Kung may nagtanong, sasagot tayo. Kung may order, gagawa tayo. Pero walang nag-iisip. So ngayon, meron ka ng thinking department at ang iniisip lang nila, paano mag-increase ang income mo. Now, after that, a requirement, mag-submit ng weekly proposal na based sa true data. So, ibig sabihin, nag-research talaga sila. So, magbibigay sa'yo ng proposal. And, of course, paano naman natin sila bibigyan ng compensation? Ang compensation po, 10%. For example, nakaisip sila ng merch. So, meron kang coffee shop. And naisip nila na, ba't hindi tayo mag-ano, kung marami estudyante dyan sa tabi natin, lahat ng, or 90% ng uminom ng kape sa coffee shop mo, students, ba't di ka magawa ng shirt na, for example, about study habits? I will succeed or inspirational, I will win this course. Tapos, ibenta natin. So, pag nakabenta, meron silang 10% ng net revenue. Pwede, di ba? Hindi kasi natin naisip yun as business owner. Lagi natin iniisip na pagandahin yung store natin, mamili tayo ng different beans, pero sila nag-iisip nun. Now, how to apply it? Ganito kasi sikreto sa mga business owner. Pag naisip mo, apply agad. So, nung napanood ko yon kagabi, natapos ko siya ngayon, nag-meeting na ako ng team. Meron na ako naka-assign. Today, I assigned 2 persons para lang mag-isip ng income department. So, kaya ngayon, meron kaming nilaunch na Rockstar Online Learning. Sana isasama ko lang siya sa aking main page, pero dahil nga meron kaming income department, so we agreed na magkakaroon kaming hiwalay na page for this. Rockstar Online Learning. Meron na kaming e-course na nakalagay dyan and book namin. Kasi yung book ko po niyan, yan po ang first book ko. So kung gusto mo mabasa yung mga yan, paipuntahan lang po ang aming page. So may application agad tayo. Advantage, you can now focus on your core. Kasi minsan, di ba, hindi natin core ang pagbenta eh. Ang core mo talaga technical eh. Ikaw talaga yung brain. Ikaw talaga yung mahusay sa coding o mahusay sa technical aspect ng business mo. Hindi mo pwedeng bitawan. So, merong someone o department na nag-iisip para sa strategies paano ka mas lumaki ang income mo. And of course, ang advice ni Rockstar sa atin po lahat, unti-unti, i-embrace natin ang role na nag-iisip ka rin how to increase your income sa business mo. You train your brain that I'll be thinking on how to increase the income of my business. Alright, Gilibers, income department. Pwede, di ba? Let's go, let's go. Kape po tayo.